Masarap na morning, everyone! Tara't samahan niyo muna kaming magkape at kumain ng salmon ni Daddy bago pumasok. Kahit nga magkaiba yung schedule namin ng inyong daddy for today ay sabay kami magkakape dahil itong daddy nyo, no? Hindi marunong magtimpla ng sarili niyang kape. At pag sa umaga ay siya ay nauuna, nagtitimpla din naman ng kanyang kape. Yan ay hindi nang iistorbo sa akin para lang siya ipagtimpla ng kape. Pero makikita mo, kalahati lang yung nainom niya kasi hindi daw masarap yung kanyang kape.
Fast forward.
Forward ay eto na nga tayo sa trabaho. Ayun, fast forward ay nandito na nga ako sa salon. Pagkapaspas ang aking patakbo, 2 minutes lang nandito na ako. Pero pagka mga banjing-banjing ay mga 5 minutes, ganon. At pagdating sa salon, bago ang lahat ay magpe-pray muna tayo bago simulan ang lahat ng gawain. Hindi na nga tayo nakapag-video ng ating mga ginawa dahil may client na kami dyan. After 3 o'clock naman ay eto, ako'y uuwi muna, magbe-break at talaga namang gutom na ang mangyan. At tulad ng dati, sinasabi ko po palagi sa inyo na pagdating dito sa mga pedestrian lanes, kailangan ikaw ay bababa at aakayin mo ang iyong bike kung ayaw mong ma-penalty.
At
Paminsan-minsan nga ay meron ding pasaway, pero pag yan ay nahuli ng batas ay siguradong bukas ay hindi na niya makikita ang kanyang bike dahil siguradong kukumpiskahin yan ng batas. Anyways, sa mga panahong ito hindi pa naman ganun talaga kainit, hindi katulad noong panahong 2015 ay sobrang init na pag ganitong buwan. Taong 2015, sa ganitong buwan, pag naglakad ka ay para ka naglalakad sa loob ng oven. Ganun pa man ay nagtatakip talaga ako ng mukha at talaga namang masakit nga rin eh.
at saka
Saka kahit papaano may hangin, kumbaga ang ating panahon ngayon. Eto na nga tayo at nasa loob na ng elevator. Gaya ng dati, iniiwan ko lang yung aking bike during break time doon sa baba kasi wala namang kukuha noon. Sabi ko nga sa inyo nitong nakaraan, diba, iniwan ko yung aking helmet at ang aking vest. Pagdating ko nung umaga ay nandoon pa din. Tara, tuloy po kayo sa aming munting tahanan. Bale, marami din kami nakatira dyan. Dito kami nakatira sa regular room. Pagdating ko nga ay nandito na rin si Daddy, 4 hours din ang break niya. At dahil 1 hour lang ang break ko ay eto, pabalik na kaagad ang inyong salonistang mangyan. Di ba? Ang kabilis-bilis ng ating break. Ba't gayon ano? Kapag ka tayo nandito sa loob ng bahay, ay sobrang bilis ng oras. Pero pag nasa trabaho ay napagkabagal. Kaya nga sa salon, mas gusto namin ang maraming kliyente.
Kaya
Kasi pag may mga kliyente tayo, ay hindi natin namamalayan yung oras ng pag-uwi. Siyempre, bukod doon ay marami tayong tip na naiuuwi. Minsan nga, hindi na natin iniintindi yung sahod. Kaya nga lamang kapag ka ganito ang salon na pinagtatrabahuan mo, na ibang lahi halos ang iyong mga kliyente, eh wala ka talagang makukuhang tip. Madalang na madalang talaga. Kaya nga mas gusto ng mga Pilipino na sa mga salon na Pilipino ang may-ari o Filipino yung mga target clients kasi araw-araw may naiuuwi kang grocery para sa pamilya mo. Kasi talagang napaka-generous ng ating mga kabayan. Nakikita talaga nila yung effort mo, lalo na kapag maganda yung serbisyong binibigay mo sa kanila, hindi sila madamot. At isa yan talaga sa maipagmamalaki ko kahit saan, sa mga katrabaho ko, sa mga kaibigan ko ibang lahi. Palagi kong sinasabi sa kanila yan na ang mga Pilipino talaga kapag sila ay nagpapagawa at na-appreciate nila, nagbibigay talaga sila ng reward. Kahit ibang lahi, alam na alam nila yan. Kaya magpapadeliver ka sa Bakala o sa ibang grocery store, hindi sila aangal basta Pilipino kasi alam nila pag nagpa-deliver ka, bibigyan mo sila ng tip. Pagbalik ko naman dito sa salon ay meron akong hair color, kaya naman sinimulan ko na kaagad na magtimpla dyan ng kulay. Yun nga lang talaga, hindi natin pwedeng ipakita kung paano tayo nagkukulay sa kanila kasi nga ibang lahi, hindi kagaya ng mga Pilipino noon na okay lang sa kanila. Mas gusto nga nila yun eh, kasi nakapag-shoutout sila. At bago naman kami umuwi, ay nag-celebrate kami ng birthday ni Divya. Matagal na yung birthday ni Divya, kaya lang ay hindi nga magkatugma ang kanyang birthday doon sa Emirates ID niya, kaya hindi alam ni Madam. Kaya ngayon lang kami nakapag-celebrate. And finally, tapos na naman ang isang buong araw ng ating pagtatrabaho, uwi na ulit tayo sa ating pamilya. Mahirap man at mapagod, kapag may pamilya kang uuwian, lahat yan ay mapapawi. O siya, hanggang dito na lamang for today's video. Maraming salamat. Hanggang sa muli, and God bless us all. Thank you!